Ako si Mon. Tamad ako pero may pangarap ako. Kaya tara, samahan niyo ako.
Yun, good morning. Hindi ako si Mon, ako si Jeff. Pero tamad ako, may pangarap ako, kaya samahan niyo ako. Yan, kumukuha kami dati ng damo sa may creek. Sa yan. Sa may Prudence. Yan. Apat kami pumasok dyan. And diyan kami narota ngayon. Ito may bayad sa may palengke. Dating palengke pala. Yan. Hindi namin natapos na ngayon eh, kaya susunod na lang sila. Please like and share, subscribe to my YouTube channel. Yun lang, idol. God bless. Ingat palagi. Love, love.